Sasagot po tayo ng tanong at ang tanong ay ganito. Totoo po ba na sinumpa na po itong lupa? Yun ang kanyang tanong. Totoo po ba na sinumpa na po itong lupa? Ang totoo niyan, oo, sinumpa na po itong lupa. Nababasa po natin yan doon sa Genesis 3 verse 17. At ganito ang nakasulat. At kay Adam ay sinabi, sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng bunga ng punong kahoy ng aking inuutos sa iyo na sinasabi, huwag kakain yaon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kaya sa iyo, kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Kaya po sinumpa ang lupa dahil sa paglabag ni na Adan at ni Eva. So kung inyong naunawaan, balikan nyo na lang po ang Genesis 3:17. Doon po nakasulat kung bakit sinumpa ang lupa. Kaya hanggang dito na lang at lagi kayong mag-iingat. Kung meron kang comment, mag-comment ka sa baba. Kung ikaw may tutol, tumutol ka. At para ating matalastas at matatalakay. Hanggang dito na lang. Paalam.